Isa to sa paraan na ng pag-check ng horn. At isahan lang ang pag-check nito. Dito, kung halimbawa gumana yung horn, ibig sabihin buo yung ating horn relay at buo yung ating horn. At the same time, buo yung ating mga wiring. So ito yung isa sa shortcut na ginagawa ko. Hinahanap ko na lang yung pin connector dito. Then dito ko sundutin ng test light. So sana kung mayroon kayong ma-encounter sa kahit anong sasakyan, especially pagka umilaw na yung airbag, i-confirm nyo na lang dito. At ayan, katulad niyan, pag sinundot ko to ng test light, tutunog yung busina. So ayan, marinig nyo.